Pabayaan ninyong lumapit sa akin ang mga bata. Huwag ninyo silang pigilan. Welcome to my channel, ang Kuya Nanding M. Please like, share, and subscribe. Ang aking channel ay tungkol sa biblical, inspirational, and life experiences at motivational. Pagbasa sa Ebanghelyo ni San Marcos, chapter ten, verses thirteen to sixteen. May nagdala naman kay Jesus ng mga bata para hipuin niya sila. Ngunit pinagalitan ng mga alagad ang mga taong may dala sa kanila. At pagkakita ni Jesus, nagalit siya at sinabi sa kanila, "Pabayaan ninyong lumapit sa akin ang mga bata. Huwag ninyo silang pigilan. Sa mga katulad nila ang kaharian ng Diyos. Talagang sinasabi ko sa inyo, hindi papasok sa kaharian ng Diyos ang di tumatanggap dito gaya ng isang maliit na bata." At pagkakalong sa kanila ni Jesus, ipinatong niya sa kanila ang kanyang mga kamay para basbasan sila. Ang Ebanghelyo ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesu Kristo. Ang nagustuhan ko dito ay pabayaan ninyong lumapit sa akin ang mga bata. Alam natin na ang kabataan ang pag-asa ng ating bayan, katulad nga ng bukang bibig ni Jose Rizal, nasa kabataan ang pag-asa ng bayan. Kaya mahalaga sa kapaligiran natin ang magbigay ng panahon sa mga bata. Isang kilalang teologo din ang nagsulat ng isang katik- katekismo na nagsasaad, isang maiksing katekismo para sa bata na dapat munang pag-aralan ng mga matatanda.
Napakaganda kasi ang katekismo ay isang basic element na pinag-aaralan natin sa buhay pananampalataya. Pero kung titingnan natin sa mga nagtuturo sa mga bata, kailangan din uh, well-versed at ang pinapag-aralan nila ay nararapat at isang kalugod-lugod sa punto de vista ng simbahan. Hindi lamang basta nagtuturo. Ang iba ay nagtuturo lang ng mga basic, Ama Namin, Bagino Maria at Luwalhati, at ito ay isang basic na panalangin. Kaya lang, sa dulo pa nito ay merong responsibilidad ang mga guro, ang mga magulang na nagtuturo na dapat ay ipinapakita sa gawa. <clears throat> Sa aming karanasan bilang meron kaming biniyayaan ng isang maliit na, na anak na bunso at siya ay nasa uh, grade one. At nakakatuwa kasi sa school tinuruan silang magdasal. Pinagdasal bago matulog, magdasal bago kumain, at magdasal bago umuwi. At sa aming parte din naman, ang sabi namin sa aming sarili, kailangan ipakita natin ito sa gawa. At minsan nakakalimot kami sa aming ang mga gawain. Halimbawa, bago kumain, kapag hindi kami nagdasal, uh, siya ang nagre-remind sa amin na magdasal muna tayo at pinangungunahan niya. Diba? Nakakatuwa uh, at uh, nagpapaalaala ang bata. Ganon din bago matulog, nagpapaalala rin siya ng dasal na itinuro sa school. Kaya ako ay saludo sa teacher nito na yung good manners and right conduct at saka yung pananampalataya ay nabibigyan pansin kahit sa school. Gayon din, ang isang katekismong ito ay napakahalaga sa buhay ng tao.
Sa aming pag-uusap bilang mag-asawa, ang sinasabi natin ay magturo tayo sa ating mga anak sa pamamagitan ng, ng good values. Ipinapakita ang papaano uh, sumasagot sa, sa katanungan. Halimbawa, nagpapasalamat at thank you sa ating inuutos. So, sa kanya, inuulit-ulit niya yon, no? Na maraming salamat at uh, nagbibigay siya ng pahalaga. Kaya nga sa akin, napakahalaga ng sa pamamagitan ng mga matatanda, higit na natututo ang mga bata. Ang mga bata din dito sa Biblia ay hindi lamang mga bata. Ang ibig sabihin nito ay mga mahihina, mga kulang sa kaalaman sa pananampalataya. Kaya si Jesus sinabi niyang, hayaan ninyong lumapit sa akin ang mga bata. Huwag ninyong pigilan dahil ang mga bata ay nagnanais ng makapiling din ang Diyos. Ito ang mga vulnerable sectors ng ating lipunan. Ang mga bata ang kaalaman tungkol sa pananampalataya, bata ang kaalaman sa, sa relasyon sa Diyos. Ito yung mga dapat nating bigyan ng pansin, alalayan at pahalagahan. Kaya nga ang isang indikasyon namin dito ay ibahagi sa pamamagitan ng gawa uh, sa buhay pananampalataya ang maikling katekismo. Ang katekismo ng buhay, hindi lamang written forms of katekismo, kundi pagpapahalaga sa buhay ng tao na siyang napaka-basic at napakahalaga sa ating pang-araw-araw na buhay. So ito po muna ang aking ibabahagi at God bless sa ating lahat.